At talamak na magnanakaw, arestado sa Lipa City, Batangas. D J Joey Boy, ibalita mo.
G V Balita Express.
Timbog ang isang lalaking sangkot umano sa pagbebenta ng mga nakaw na gamit sa isinagawang entrapment operation ng Lipa City Police sa Villa Monica, Barangay Lodlod, Lipa City, Batangas. Kinilala ang sospek bilang si J P, trenta y dos anyos, tubong Cauayan, Isabela. Nahuli siya matapos ireklamo ng biktima na si D J, trenta y singko anyos, isang construction worker na residente naman ng Barangay Mabini, Lipa City. Ayon sa investigasyon ng Lipa City Police, natuklasan ng biktima na ang kanyang laptop na nagkakahalaga ng fifty thousand pesos na ninakaw mula sa kanyang bahay noong October three ay ibinenta online. Agad itong inireport sa pulisya at nagsagawa ng entrapment operation ang mga tauhan ng Lipa Component City Police Station. Sa operasyon, napansin umano ang presensya ng sospek at, uh, sinubukan itong tumakas pero agad din itong nahuli. Na-recover mula sa kanya ang nasabing laptop at isang relo na parehong positibong kinilala ng biktima. Bukod dito, nasamsam din sa sospek ang isang kalibre twenty-two na Magnum firearm na walang, uh, at wala itong maipakitang kaukulang lisensya o dokumento. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Attorney Buakwen, may mga pending warrant of arrest umano ang sospek, kabilang ang dalawang kaso ng theft at robbery. Dagdag pa niya, talamak na magnanakaw ang naturang sospek. Kasalukuyang inihahanda ang mga dokumento para sa pagsasampa ng kaukulang kaso laban kay J P sa Prosecutor's Office. Para sa G V Balita Express, ito si D J Joey Boy sa G V ninety-nine point nine, your good vibe.